Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katenderas, good evening and uh, welcome ulit dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari sari store. Okay, so time check. Uy, nine forty-three na. Di ba, gabi na pala. So close na po kami. Ayan, kanina pa. So nag-close kami mga, uh, mga eight thirty and kumain pa kami. So ang vlog natin ngayon ay ano yung ginagawa ko. So kumbaga, uh, evening routine pag kami ay nag-close na. Pag, uh, pag bandang eight thirty na magsasara na kami or malapit na kami magsara, wala na masyado bumibili. So, lagi ko to ginagawa everyday. Parang routine ko na siya gabi-gabi. Kaya ako pinapa-close minsan ng mas maaga yung tindahan namin kasi naglilista po ako dito sa loob ng ano, naglilista po ako ng aking mga uh, bibilhin para bukas. Kasi halos araw-araw naman talaga ako naglilista, araw-araw ako nagdadagdag ng mga paninda. Kasi karamihan niya dito sa tindahan ko is mga fast moving na mga items, yung mga inuuna ko. So, araw-araw tayo namimili. So, araw-araw tayo nagdadagdag ng stock dito sa tindahan natin. So, ito yung routine ko palagi. Kada gabi, halos ito na talaga. Gabi-gabi ko siya ginagawa. So, lagi ako naglilista. So, ito yung routine natin. Tapos, tumitingin tingin ako dito sa tindahan, sa loob ng tindahan, kung ano yung mga wala na kaming stock. Wala dito. Ayan. So, dito, bungi na siya. So, alam ko na na wala kaming U F C ketchup na one hundred grams. So, yun po yung pinakamabenta dito. Meron ako dumating na two hundred grams, kaya lang hinahanap nila is one hundred grams na U F C ketchup. And dito, bungi din siya. Ayan, bungi na siya. Yan naman ay wala na kaming stock na mga crispy fry. Meron pa naman. Ayan o, kita nyo, meron pa. Pero wala kaming stock ng crispy fry na spicy. At saka ito, itong uh, garlic. Ito na lang siya. Tapos ayan, eh, nilalagay ko ito dito. Ayan, wala pa, di pa ako nakapaglagay. Nilalagay ko yan dyan para mas maganda siya tingnan. Tapos nagdadagdag na rin tayo ng ibang mga items na wala na. Tumitingin-tingin tayo. Kaya mga bungi-bungi yung mga dito natin. Okay, so ayan, dumating na yung ating mga biskwit kanina. So, puno na naman yung mga biskwit natin dito sa, ta sa estante natin. Ayan, ngayon gabi lang din po ako naglagay dyan kasi gusto ko na ilagay, display lahat yung mga biskwit para makita ko kung ano yung wala na kaming items. Kasi hindi ko siya nakikita talaga pag andun sa box. So, kailangan ko siya i-display na kaagad para nakikita ko na pag, katulad ngayon, tumitingin ako ng mga paninda ko kung ano ba yung wala. Walang mga biskwit. Ito, nakalista na dito yung walang mga biskwit. Kaya gusto ko naka-display na siya. Pag di ako masyado busy, kahit gabi na, gusto ko i-display lahat. Ngayon nga gusto ko mag-display kasi may di-display pa ako. Andito pa sa baba, ayan. Kaya lang syempre, naglilista ako. So, hindi ako pwede mag-display. So, tinitingnan ko na lang kung ano yung mga walang stock namin. Like dito, o, di ba ang daming bungi? Kaya mabilis ko makita kung ano yung wala na kaming mga paninda kasi bungi siya. <laughs> Bunging-bungi talaga. At uh, kung ano yung nakalagay dito, halimbawa, eto, dito Mang Tomas or dito Cowbell, dito kung ano-ano. So, hindi ko siya ah, nilalagyan ng ibang paninda kasi para alam ko kung ano yung nandito namin, kung ano yung mga paninda namin. Kasi minsan din nakakalimutan ko pag wala ako nakikita. So hinayaan ko lang siya na bungi para alam ko na, ay, yung palang items na yun, yung palang produkto na yun, eh, wala na kami. So nakakapaglista na tayo. So eto dito, di ko alam kung ano yung nandito. Pero itong mga tomato sauce, andito talaga yan. Nilalagay ko dito sa bandang taas, katulad nito. Ayan, ayan, nakasabit. Dito ko yan nilalagay itong mga tomato sauce. Dito nga nakalimutan ko na kung ano yung nakalagay dito. Ah, Grahams pala. Mga Grahams, wala na palang stock. Tapos, mga fruit cocktail. Wala na pala akong stock ng mga fruit cocktail. So, nakikita ko kaagad pag wala nang <laughs> laman dito. Kaya, eto, lalagay ko doon para alam ko kung ano ba yung nandito. Kasi nakakalimutan ko talaga siya. Okay, dito, madami pa, madami na yung ano. May mga stock na ako ng mga inumin, kaya lang hindi pa ako nakapag-display. Medyo magulo lang yung ano ko dito, kung ano-ano nilalagay ko dyan. <laughs> Kasi hindi pa ako nakapag-display. Dito medyo okay na siya. Ayan, di ba? Maganda na siya. Nakapag-display na tayo. Ayan. Tapos konti na lang din yung mga, ba, yung Bear Brand natin, sobrang mabenta. Oh, tingnan nyo. Di ba, nung isang ano pa lang, nag-upload ako, di ba, puno iyan. Bagong lagay ko dyan, oh. Kalahati na yung nabawas ng Bear Brand natin. Di ba? Ang lakas ng Bear Brand talaga dito. And ayan, dito hindi ko pa rin naayos yung isang estante natin. Ayan, eh, nilagay ko na dito yung mga biscuit namin na iba. Okay, so ayan, tumitingin-tingin ako kahit dito, tinitingnan ko dito. Ayan yung mga bis, ano namin, mga candy. Okay, so tumitingin tayo sa mga candy kung ano na yung walang mga, ano, wala na tayong stock. So yun, mga nilata, madami na rin wala, oh. Ayan, oh, ang dami na. Diba? Kaya lang, wala naman talagang stock. Kaya lang mga kasari, no? Mahirap talaga yung ano, stock ngayon. So yung iba talaga, as in, wala talagang stock sa mga groceries kahit mag, kahit maubos mo na lahat ng groceries sa city is wala talagang stock. Di ko alam kung bakit <laughs> hanggang ngayon wala pa rin stock doon sa uh, mga groceryhan sa city. So, ito yung routine ko. Okay, so ito yung lagi ko ginagawa pag close na kami or bago kami mag-close. Pag wala na masyado na nabili pag gabi. So, ito yung ginagawa ko lagi dito sa tindahan. Gabi-gabi ko talaga ito ginagawa ang maglista para uh, ma para makapamili tayo bukas ulit ng mga ibang, ng mga ano, ng mga items para hindi tayo maubusan. Ay, wala na pala kami itlog. Hala, buti na lang. Ayan, buti na lang nakita ko. Yun, oh, di ba? Kakalimutan ko. Wala na pala kaming itlog. Yan na lang pala ang natitira. Isang tray at ano, magdadalawang tray. So, kailangan ko na pala mag-order ng itlog. Hala, nakalimutan ko itlog pala. Ilista ko nga dito muna. <laughs> Wait, ililista ko muna dito. Ayan, susulat ko muna dito yung itlog natin. Kasi makakalimutan ko yan. Ngayon pala ay twenty. Ano bang date? Ayan, uh, ano bang date ngayon? nineteen pala. So, bukas is twenty.
Ayan, so kailangan ko pala bumili ng mga itlog. Ala, nakakalimutan ko na ko. Buti, nakakalimutan ko, buti na lang nag-vlog tayo. <laughs> Diba? So, ang daming di ko naaalala. Kaya gusto kaya gusto ko na magsasara na lang kami, halimbawa eight thirty. So, gusto ko mag-close na kami kasi para matapos yung paglilista ko. Kasi hindi ako natatapos pag hindi, hindi kami nag-close. Kasi syempre may, bumi, may mga bumibili pa. Mga sigarilyo yun, malakas sa amin mga sigarilyo dito. Kahit ano, gabi na, mga sigarilyo. Kasi malapit lang kami dito sa may naglalaro ng billiard. Kaya yung mga naglalaro doon, yung tumatambay, bumibili dito sa amin ng mga sigarilyo at saka mga cup noodles. Kaya ako naman, um, nauugaga ako pag ganun. Tapos yung isip ko is nawawala, nakakalimutan ko yung mga ililista ko. Ang ginawa ko, ang ginagawa ko, so nagpapa-close na lang ako ng mas maaga para uh, mailista ko yung mga wala na kaming mga paninda, yung pwede, yung mga items na konti na lang kasi dinadagdagan ko yung mga paninda namin kahit may pang-stock pa kami. So nagdadagdag lang ako ng konti para hindi ako maubusan. Tulad ng itlog, wala na pala kaming itlog, bigas, wala na pala kaming bigas, tapos ano ba, yung wala. Mga biskwit, nagdagdag pa rin ako ng mga biskwit kahit kanina. Ayan, may dumating na kami ng mga biskwit kanina, pero magdadagdag pa rin ako kasi yung iba is walang stock kanina. So maglilista ulit ako, baka may stock na bukas ba, para bukas magkaroon na tayo ng uh, mga stock ulit ng mga biskwit. Kasi yung iba ay walang stock na dumating kanina. Okay, so ito lang talaga yung ginagawa ko. So maglilista na muna tayo. So, kanina pa ako nag-iisip kung ano yung mga ibibilhin ko. Ay, ano pala, Marlboro pala. Kunti na lang pala. Wala na pala kaming Marlboro Blast. So, kailangan ko na maglista ng Marlboro Blast. Kasi hindi pa dadating ang P M F T C. So, wala na kaming stock ng Marlboro Blast. So, kailangan ko na bumili sa grocery. So, kailangan ko maglista. Hindi ko nakakalimutan ko talaga kung ano yung mga bibilhin ko para bukas. So, ilista ko muna, baka makalimutan ko na naman. Baka makalimutan ko na naman. Mamaya na tayo magyaw-yaw. <laughs> Tapos, yung red. Red na Marlboro na red. Tapos, Mighty. Ayan, isa sa Blast. Isa, ayan, ay, ano pala sa Dallas. Ayan, isa. At saka, ayan, dalawa pa. Sa Mighty naman is meron pa akong isa at kalahati. So, kailangan ko na magdagdag. Kailangan ko magdagdag ng Mighty. Okay, maglilista tayo ng Mighty. Malakas kasi yung Mighty at saka Dallas sa amin. Siya nga pala, yung Dallas pala at saka Winsboro. Kung nagtitinda kayo ng mga Dallas at Winsboro dyan, so increase na pala dito sa lugar namin. Uh, nung isang araw lang, nag-increase si Dallas at saka si Winsboro. Di ko alam kung titinda rin kayo ng Dallas at saka Winsboro. Dito sa amin mayroon kami Dallas at saka Winsboro. Nag-increase na po siya. one to thirty na po sa doon sa city, one to thirty na po sa Catbalogan, one to thirty na po yung uh, Dallas and Winsboro. So, increase na siya. Dati kasi is one thousand seventy-one lang ang isang rim. Pero ngayon ay one thousand two thirty na po ang rim ng Wensboro at saka Dallas. So si Marlboro na lang talaga ang natitira na hindi pa talaga tumataas yung presyo. Siya na lang talaga. <laughs> Lahat nagtaas na. Si Marlboro na lang yung hindi pa. Di ko alam kung kailan magtataas yan. Pero sigurado ako na magtataas naman talaga si Marlboro. Kasi nagtaas na nga yung ibang mga sigarilyo. Si Marlboro na lang yung natitira. So, posible magtaas din si Marlboro. Pero hindi natin alam kung kailan yun. Baka mabigla na lang <laughs> tayo. Pag pagbalik nila dito is mataas na. Di ba? Shock na lang tayo na, ah, increase na ganon. Ganon talaga. <laughs> O, kasi maglilista muna ako. Baka, ako, baka makalimutan ko. Si Dallas. Wala na kaming Dallas. Um, Mighty. Okay, so ito lang muna. Ito lang kasi yung naisip ko. Tapos, itlog. Tapos, mga lamas. Wala na pala kaming sibuyas. Kabibili ko lang ng sibuyas mga ilang araw pa lang. Tas, wala na. Sobrang mabilis maubos si sibuyas ngayon. Di ko alam kung bakit. So, maglilista ako ng mga lamas, sibuyas. Ah, sibuyas, bawang. Ewan ko kung may bawang pa kami. Yan. Mga luya, mga ganun. So, kailangan ko mag-stock. Ay, kailangan ko mamili pala. Yan. So, eto na. So, eto na. Pipintahin ko na lang kung magkano to lahat. Itong mga bibilhin natin bukas. Tapos, kailangan na natin i-prepare yung ating pambayad. Yan. So, pagkatapos nito, yun, wala na tayong gagawin. Uh, mag, ano na tayo, ma, mag-edit na tayo ng mga, ng aking mga video para makapag-upload <laughs> na. Okay, so ito lang yung share ko sa inyo. So, ano ko lang, na-share ko lang naman yung ginagawa ko dito sa tindahan. Pag close na kami, minsan pag hindi pa nga kami close, ganito na yung ginagawa ko. Kahit uh, pag hindi pa kami close, uh, pag kunti na lang yung binibili, so ganito na yung ginagawa ko hanggang mag-close na kami. Kahit close kami, andito pa rin ako sa loob ng tindahan. Ito pa rin yung ginagawa ko. Kaya minsan late na rin tayo nakakaakyat. Diba? Late na rin tayo nakakaakyat sa taas. Okay, so, ayan. So, ito lang muna yung share ko. Ayan, sana uh, nagustuhan ninyo yung mga na-share ko sa inyo, yung mga na-vlog natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel natin, so subscribe nyo na yung channel natin. Pwede mo rin i-click yung bell para updated ka kung may mga bagong video ako na i-upload dito sa channel natin. So sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa support ninyo. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. So, pwede nyo i-like and i-share na rin yung video natin para mas madami pa yung makapanood and mag-subscribe sa atin. Sana maka one K na tayo dito sa channel natin. Okay, good night, good evening. Maraming salamat ulit sa mga nanonood ng mga video natin. Maupay na gabi. Bye-bye. Ito lang muna yung share natin ngayon. Bye-bye!